Andyan, andyan.
Oh, maya na kayo, maya na.
Pilit na pilit kayo. Dito, hindi oh.
Iba-ibang lugar.
Nakarang ano, nakarang isa sila nanalo.
Iba-ibang lugar, hindi dito eh. Ayan, sa Boss Luigi oh.
Nanalo na ba dito? Baka matamaan kayo ng mga bato.
Ayan mga idol, ito yung kasunod doon sa mga nauna kanina.
Saan? Ah, yan.
Ayan, shout out mga idol, ngayong hapon, nakita nyo, kahit na mainit, tuloy po yung parada. Ayan, akala ko tapos na, hindi pa pala tapos yung parada. Hello guys, shout out at good morning. Ngayon po, nag-live po ako para pabatid sa mga sumusuporta sa aking mga video. Yan, shout out mga ka-idol at magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa baba ng Barangay Hall. Panoorin niyo po yung mga kaganapan dito sa palengke ganitong oras.